Kasama na po natin sa linya si Congressman Albee Benitez mula po sa Bacolod City Lone District ng Bacolod. Nga, magandang umaga po, Cong Albee, and welcome sa A S P N.
Ah, magandang umaga, Pat P. At saka kay Ali, magandang umaga sa inyo.
Alam mo, linawin ko lang ah, kasi di ba?
Ah, hindi ako pwede humindi.
<laughs> Okay, ito po. Ang una natin, nagulat lamang ako sa research, ah, Cong, no, na ito, you are referred to one of three speaker wannabes.
Yes, ma'am.
So, did you aspire to be the House Speaker at all?
Alam mo, wala talagang ah, planong gano'n, no? Ah, I've been telling everybody that I have uh, never made steps or any move to, to uh, seek that position. Mm. Siguro nagkataon lang dahil ah, nakita nila na hindi ako pabor sa mga ginawa ng previous administration, uh, ng nineteenth Congress. Ah, kaya siguro inaisip nila na tatakbo ako speaker.
So Cong, ito, do I follow-up question to that? Kasi ano no, aside from your name, uh, one of your name was floated as a sp- possible speaker, yung kasamahan mo rin dito po sa Kumalas, no, yung hindi bumoto po kay uh, Speaker Martin Romualdez, si uh, Cong Toby Tiangco at saka si Cong Duke Frasco, na pareho rin yung mga pangalan rin po nila ay uh, lumitaw, no, bilang mga pwedeng mga posibilidad na maging uh, Senate uh, Speaker of the House. Is it a coincidence na kayong tatlo rin ang nagsama-sama para mag-form ng minority bloc?
Siguro, ah, una-una hindi